Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos naman at German Chancellor Merz nag-usap para palakasin ang kooperasyon ng Pilipinas at Germany. Pagtaas naman ng trust at performance ratings ng leader ng Kamara, dulot daw ng anti-corruption measures. At Health Secretary Ted Herbosa at lima pang opisyal ng D O H kinasuhan daw sa Ombudsman.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman nanindigang hindi ho magpapagamit at magpapalimpluwensya o pimpluwensya sa sinuman kaugnay nga ho yan sa investigasyon sa missing sabongeros. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Philippine National Police na mananatili silang tapat sa layunin nitong makamit ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero at kanilang mga pamilya. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, walang puwang sa organisasyon ang pagpapagamit sa pansariling interes ng sinuman. Aniya, bawat aksyon ng P N P ay nakabatay lamang sa ebidensyang kanilang nakakalap at hindi sila magpapaimpluwensya kanino man.
We want to assure everyone na hindi po magpapagamit ang P N P kanino man at sino man to advance their own personal interest. Ang objective lang po ng P N P ay bigyan ng hustisya ang mga nawawalang sabungero at yung kaniyang mga pamilya. Hindi po tayo magpapa-impluwensya sino man. We will proceed where the evidence points us.
Tungkol naman sa kredibilidad ni Julie Patidongan alias Totoy, sinabi ni Fajardo na ang Department of Justice at ang Korte ang may kapangyarihang magpasya kung kapani-paniwala ang kanyang mga pahayag, lalo na't hindi nito agad inamin ang posibleng kaugnayan ng kanyang mga kapatid sa kaso. Naisumite na rin ng P N P sa D O J ang lahat ng dokumento kaugnay sa kaso ng missing sabungeros at kasalukuyan na itong pinag-aaralan ng mga otoridad.
Lahat po ito ay dinokumento ng P N P, binigay po natin sa D O J, ay ngayon po ay uh, pinag-aaralan po ng D O J whether or not uh, Julie Patidongan is credible or not.
Let's submit to the wisdom ng uh, D O J and of course our court po later on.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang D M W patuloy daw ho na bine-verify ang ulat ng tatlong Pilipinong tripulante ng M V Eternity C na nasawi raw matapos nga ho yung pag-atake ng Houthi sa Red Sea. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan pa ng Department of Migrant Workers ang ulat na tatlong Pilipinong crew ng M V Eternity C ang nasawi matapos atakihin at palubugin ng Houthi rebels ang barko sa Red Sea. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, base sa salaysay ng walo nakaligtas, naiwan umano sa barko ang tatlo nilang kasamahan habang isa pa ang kasalukuyang nawawala. Kinumpirma rin ni Cacdac na siyam na Filipino crew ng barko ang hawak ngayon ng Houthi rebels at nasa ligtas na kalagayan at pinapayagang makausap ang kani-kanilang pamilya. Katuwang ng D M W ang Department of Foreign Affairs sa negosasyon para sa ligtas na pagpapalaya sa mga bihag. Wala pa namang kumpirmasyon kung may ransom na hinihingi. Samantala, iniimbestigahan na rin ng D M W ang paglabag ng may-ari ng barko matapos matuklasan tatlong beses tumawid sa Red Sea ang M V Eternity C sa iisang biyahe ng walang tamang abiso at military escort. Ang kapitan ng barko na isang Pilipino ay nakauwi na sa bansa kasama ang pitong iba pang crew. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sina Pangulong Marcos at German Chancellor Merz nag-usap daw para palakasin ang kooperasyon ng Pilipinas at Germany. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkausap sa telepono kahapon sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at German Chancellor Friedrich Merz upang talakayin ang pagpapaigting ng ugnayan ng Pilipinas at Germany. Tampok sa pag-uusap ng dalawang leader ang pagpapalakas ng defense at economic cooperation ng dalawang bansa, pagtutulungan sa mga isyong pangrehiyon at paglikha ng mas maraming oportunidad para sa kanilang mamamayan. Pinasalamatan din ni Pangulong Marcos si Chancellor Merz sa paanyaya na bumisita muli sa Germany sa lalong madaling panahon. Matatandaan bumisita si Pangulong Marcos sa Germany noong March twelve to thirteen, twenty twenty-four sa imbitasyon ni dating Chancellor Olaf Scholz kasabay ng paggunita sa ikapitumpung anibersaryo ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Si Chancellor Friedrich Merz ay nahalal at nanumpa bilang bagong pinuno ng pamahalaan ng Germany noong May six, twenty twenty-five.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senadora Hontiveros, umaasang hindi raw maapektuhan ng Villar siblings ang suporta ng mayorya sa isinusulong ho niyang investigasyon sa mga water concessionaires. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na umaasa si Senadora Risa Hontiveros na makakakuha ng mas malawak na suporta sa mayorya ang inihain niyang investigasyon para sa mga water concessionaire na may problema naman pagdating sa kanilang serbisyo. Ito'y kahit pa nga parte na ng Senado ang magkapatid na Villar.
Umaasa pa rin ako makakuha ng mas malawak at uh, majority number of support. Uh, dahil din kahit kami sa legislature, kahit dito sa Senado, sensitive kami sa public feedback. Grabe, dumadami. Hindi tumigil mula nung nakaraang Kongreso ang pagreklamo ng ating mga kababayan. Pati po mga local government units ay patuloy na nagrereklamo. At bago pa kami kumilos dito sa Senado, sila mismo ay kumikilos na. Iba't ibang mga probinsya, iba't ibang mga syudad, nangunguna na sa pagpapakansela ng mga joint venture agreements ng mga water districts nila sa mga water concessionaires na iyan. So papaanong hindi rin kami susuporta dito sa Senado?
Matatandaan bago magsara ang nineteenth Congress ay naghain ng resolusyon ng Senadora na nag-uutos sa Senate Committee on Public Services na magsagawa ng investigasyon tungkol sa joint venture agreement sa pagitan ng mga water district at private companies tulad ng ngalan ng Prime Water Infrastructure Corporation, Manila Water Philippines Ventures at Metro Pacific Water Investment Corporation. Maaalala ang pagmamay-ari ng pamilyang Villar ang Prime Water na siyang humaharap naman sa patong-patong na reklamo mula sa publiko. Buo naman ang tiwala ng senadora na kayang-kaya ng Commission on Appointment na singilin at sitahin ang mga unfair joint venture agreement provision tulad ng ginawa nito sa ibang government agencies at sa mga taong nasa mataas na posisyon. Pinabulaan na kamakailan ni Senator Mark Villar ang pagkakaroon niya ng ownership at maging controlling interest sa Prime Water lalo na nung nakaupo pa siya bilang kalihim ng Public Works. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagtaas ng trust at performance ratings ng leader ng Kamara, dulot daw ng anti-corruption measures. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Report.
Naniniwala sina Senior Deputy Speaker J J Suarez at Deputy Speaker Janette Garin na nagbunga ang pagsusulong ng transparency at anti-corruption drive ng liderato ng Kamara. Kasunod ito na lumabas na tugon ng masa survey ng Octa Research kung saan tumaas ang approval at trust ratings ni na Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni Suarez na ang pinakabagong survey ay sumasalamin sa kung gaano naramdaman ang pamumuno ni Romualdez. Malinaw anya na batid ng mga Pilipino ang pagtutok ng liderato sa transparency at responsableng pagpopondo. Gayon din sa pagsisigurong nagagastos ng wasto ang kaban ng bayan at naipatutupad ang infrastructure projects ng walang korupsyon. Ipinaliwanag ni Suarez na hindi nakakamit ang mataas na approval at trust ratings sa tulong lang ng press releases kundi sa trabaho. Kapwa nangako sina Suarez at Garin na susuportahan ang legislative agenda lalo na sa pagpasok ng budget season kung saan ginagawang prioridad ang reforma sa procurement, social welfare at regional development. Sa survey ng Octa para sa second quarter ng taon, tumaas sa fifty-seven percent ang trust rating ni Romualdez habang ang kanyang performance rating ay naitala sa fifty-nine percent. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Nationwide.
Mag-uumpisa na ngayong araw ang ten-day voters registration na pangungunahan po ng Commission on Elections para ho ito sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon sa poll body, ang registration ay gaganapin araw-araw kung saan maging sa gabi ay maaari na ring magparehistro ang mga hindi pa botante. Kabilang po sa mga maaaring gawin sa loob ng sampung araw bukod sa registration ay ang pagpapalit ng apelyido at status, correction of entries, reactivation ng registration records, inclusion of registration records and reinstatement of name in the list of voters, at pagta-transfer ng botante mula sa overseas papuntang lokal. Para humagawa yan, pinaalalahanan ng komisyon ang mga pupunta sa mga registration areas na magdala ng kanilang mga valid I D para ho sa verification. Samantala, nilinaw naman ni Comelec Chair George Garcia na nag-iintay pa rin sila ng anunsyo kung matutuloy ba ang B S K E ngayong taon. Ngunit isasagawa pa rin umano nila ang registration bilang paghahanda para ho dito.
Brigada Balita Nationwide.
Inaasahan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na babagal ulit ang inflation o ito nga hong antas sa pagbilis o pagtaas sa presyo ng mga bilihin para ho sa buwan ng Hulyo. Batay po sa forecast ng B S P, posibleng maglaro sa pagitan lamang ng zero point five hanggang one point three percent ang inflation para po sa nakaraang buwan.
Mas mababa ho yan kumpara sa naging inflation noong Hunyo na one point four. Sabi ho ng Central Bank, bagamat tumaas nga yung presyo ng karne, gulay, korne, uh, kuryente, langis at bumaba naman ang palitan ng piso at umaasa ho sila na mababawi ito sa pamamagitan ng pagbagsak sa presyo ng bigas. Sa ngayon, kabrigada, nakaschedule nga ho itong announcement ng Philippine Statistics Authority sa darating ho na Martes sa August five.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito naman si Education Secretary Sonny Angara, nababahala daw sa posibleng pagkakaakit ng mga estudyante sa online sugal. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mahigpit na kontrol sa online gambling platforms. Ito ang panawagan ni Education Secretary Sonny Angara sa gitna ng posibilidad na maaaring madamay na rin at maakit sa sugal ang mga kabataan. Sa isang panayam, sinabi ni Angara na kahit mga bata ay maaaring makagawa ng kanyang account para sa online gambling. Sana raw ay hindi ito mangyari dahil hindi pa financially responsible ang mga bata. Maaari anya na ang pera para sana sa libro ay magamit sa sugal. Dahil dito, payo niya na maging mapanuri ang mga magulang at guro sa aktibidad ng mga menor de edad, lalo na online. Inirekomenda rin ng kalihim ang mas mahigpit na identification verification measure para sa mga gambling account holders gaya ng pagre-require ng pagsumite ng I D upang hindi na mahikayat pa ang mga users na wala pa sa wastong edad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kabrigada, sinampahan ho na reklamong grave misconduct, conduct prejudicial to best interest of the service at paglabag daw sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sina Health Secretary Ted Herbosa at lima pang opisyal ng ahensya dahil sa di umano'y irregular na paggamit daw ng forty-four point six million pesos na halaga ng gamot para po sa mental health. Kabilang din ho mga kabrigada sa sinampahan ng reklamo ay ang O I C at Director ng Supply Chain Management na si Engineer Dave Machado, D O H Medical Officer four na si Doctor Carmela N. Granada, Timothy Gemma Rabe, Tansim A. Amping, Erwin Odpoga at Ramon Giang. Nagugat daw ang reklamo sa kahinahinala at hindi pantay na alokasyon ng mga medication na binili ng gobyerno sa isang pribadong civic organization na wala raw hong lisensyang maglabas ng mga psychiatric drugs. Sinabi naman ho ngayon ni Health uh, spokesperson Albert Domingo na hindi pa ho sila magbibigay ng pahayag kaugnay sa issue, lalo na't hindi pa raw nila natatanggap ang opisyal na reklamo mula sa Ombudsman.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senador Bong Go ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na suporta para ho sa mga magsasaka at mangingisda bilang pangunahing hakbang tungo sa matatag na food security. Ayon sa mambabatas, hindi sapat na tulungan lamang sila sa panahon ng krisis. Dapat din umanong magkaroon ng pangmatagalang solusyon tulad po ng sapat na facilities, maayos na patubig at sapat na puhunan upang lalo silang maging productive. Matapos ho ang twenty twenty-five SONA, inihayag ho ni Go ang kanyang suporta sa mga hakbang ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.